Ang pagiging devil ni Captain Yami ay matagal na palang inire-reveal. In chapter three hundred twenty-three, sinabi ni Gray na ang katawan ni Captain Yami ay naging devil body, habang ipinapakitang tumitibok ang kanyang puso na parang magkakaroon siya ng Devil's Heart. At ang logo mismo ng Black Bulls ang magpapatunay nito na matagal nang pinapahiwatig ng author ang pagiging devil ni Captain Yami in the future dahil ang dark magic ay nanggaling pala sa isa sa pinakamalakas na Supreme Devil sa mundo ng Underworld. At kung magiging devil si Captain Yami, gaano nga ba siya kalakas? Magiging kakampi kaya siya o baka may chance na makontrol siya ni Lucius at magiging isa sa kanyang mga paladin? Kaya huwag niyo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Gusto kong magpasalamat sa inyong lahat mga Lods dahil umabot na tayo ng forty thousand subscribers in just one year. Hindi natin to maaabot mga Lods kung wala ang inyong suporta. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat mga Lods. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Kaya huwag na nating patagalin pa, let's go! Si Captain Yami ay isa lamang dayuhan sa Clover Kingdom at siya ay nagiging matunog dahil sa tinataglay nitong dark magic na kapangyarihan. Kaya hindi nakapagtataka na kinakatakutan siya ng mga kalaban, lalo na sa kalaban nitong bansa na Diamond Kingdom dahil hindi pa nila naririnig mula noon ang dark magic na kapangyarihan. Isa sa mga nakakalaban niya itong si Lotus ng Diamond Kingdom dahil ang katana ni Captain Yami ay gumawa sa kanya ng panghabang buhay na peklat sa kanyang dibdib. Sa kabila ng nakakatakot na dark magic, ito ang dahilan kung bakit gustong-gusto siyang makalaban ng mga malalakas na villain ng Clover Kingdom. Katulad ni Patre na may light sword magic at napili ng four-leaf clover grimoire. Masasabi natin sa laban na iyon ay dito mo masasabing nasa ibang level si Captain Yami. Even though hindi sila pareho ng ranking lalo na sa grimoire at level ng kanilang mana. Subalit maraming pagkakataon na nagawa niyang ma-checkmate si Patre using his ki and dark magic. In chapter two hundred twenty-three, pagkatapos ng successful na pagmanifest ni Lucifero with fifty percent magic power, ay pilit tinutulungan ni Vanessa si Captain Yami dahil sa matinding pressure ng gravity magic ni Lucifero. Buti na lamang ay biglang dumating si Gray para pagalingin ang nanghihinang katawan ni Captain Yami. Sinabi ni Gray na ang kanyang buong katawan ay nagbago. Ito nga ay nag-iba na parang isang devil tulad ng pinoposes ni Asta, habang ipinapakita ang maitim na puso ni Captain Yami.
At kung iisipin natin na dalawa silang inalay ng Dark Triad para mabuksan ang Underworld, subalit hindi ito nangyari kay Captain Vangeance. Bagkus, parang na-trigger ang kanyang katawan sa namamagitan ng dark magic at koneksyon nito sa Underworld. Well, hindi magiging devil ang katawan ni Captain Yami kung hindi unang magiging devil ang kanyang puso. As we all know na ang puso ng isang devil ay doon nanggaling ang kanilang kapangyarihan. Makikita natin na kahit wawasakin pa nito ang katawan, utak at iba pang importanteng bagay sa buong katawan, ay bumabalik lamang ito kung hindi tuluyang mawawasak ang puso ng isang demonyo. Alam nyo bang ang JhonMhak Anime Store Official ay sale ngayon sa Shopee na may discount na up to fifty percent off? At dito mo lang makikita ang high premium quality t-shirt na sobrang kapal at napakalambot pa dahil two hundred forty G S M, eighty percent cotton at twenty percent polyester. At dagdagan mo pa ang high quality print natin na D T F printing. Limited offer lamang ito mga lods, kaya ano pang hinihintay mo, mag-shop ka na. Pagkatapos nga nito, in the same chapter ay nagulat si Lucifero nang nalaman niyang si Captain Yami ay isang dark magic user. Kaya nagka-interes ang King of Hell na isusunod niya ito pagkatapos niyang tapusin si Asta. Dito ko rin napatunayan na iba ang Devil Union ni Vice Captain Nacht at Asta kaysa sa one hundred percent devil power ng Dark Triad. Dahil nagulat si Lucifero kay Captain Yami kahit nakaharap na nito si Dante gamit ang kanyang gravity magic. Naikwento ni Ichika kay Asta na ang Yuryoko o magic ng Five-Headed Dragon, which is ang dark magic, ay tumagos papunta sa underworld. Kung kaya ang karagatan ng isla na kinalakihan ni Captain Yami ay kulay itim. Subalit hindi lang ganun ang nangyari dahil ang karagatan ay naging stagnant, hindi gumagalaw na parang tubig na inilagay sa planggana. Sinabi rin ng ama ni Captain Yami na mapapasa kanya ang title ng pagiging Demon God at magiging pinakamalakas na fighter ng Yami Clan, kung saan ito ang main rule ng Yami Clan, ang protektahan ang Land of the Sun. Kumbaga, sila ang pinakamalakas na fighter sa buong bansa. Alam nating hindi pa naging member si Asta ng Black Bulls ay buo na ang grupong ito na pinamumunuan ni Captain Yami at siya mismo ang nagpangalan sa grupong ito. Subalit ang Black Bulls mismo ang magpapatunay na magiging devil si Captain Yami in the future. Kumbaga, parang pagpapahiwatig lamang ito ng author na ito ang mangyayari sa hinaharap at unti-unti niyang i-reveal kung bakit magiging devil si Captain Yami sa huli. Kung makikita natin ang logo ng Black Bulls ay napakasimple, subalit may mga kahulugan ito mga lods. Kung kukuha tayo ng ibang logo ng Black Bulls, katulad nito, Ang sungay ay pa-point up, subalit ang sungay ng Black Bulls ay pa-point down. Mayroon itong star sa gitna. Hindi natin napapansin ang star na ito ay baliktad, ang simbolo na ginagamit ni Satan. Kaya malaki ang posibilidad na ito ang pagpapahiwatig ng author mula pa noon na magiging devil si Captain Yami, lalo na't nagkakaroon siya ng Devil's Heart at unti-unti nitong binago ang kanyang katawan. Well, kung magiging isang literal na devil si Captain Yami, gaano nga ba ito kalakas? Kung palagi niyang nalalampasan ang kanyang limitasyon mula pa noon at hanggang ngayon, at naaabot pa rin niya ang mga hindi kapani-paniwalang kakayahan na na-pull off bilang isang captain na siya lang mismo ang nakakagawa, ay masasabi kong magiging times two or times three ang lakas niya kaysa sa Wizard King na si Julius Novachrono. Si Captain Yami ay may dark magic at kapag nagagamit niya ito full potential with devil body ay sobrang lakas niya to the point na kaya niyang wasakin ang lahat ng bagay na nag-i-exist dito sa mundo gamit lamang ang unlimited dimensional slash. At never na siyang matatamaan ng iba't ibang klaseng pag-atake dahil kaya na niyang gumawa ng napakalaking black hole. At kung magagawa man siyang talunin o matamaan ng mga pag-atake ay madali lamang itong mapagaling dahil sa Devil Heart na mahirap wasakin. Unlike kung anti-magic ni Asta ang wawasak nito. Well, sa tanong kung magiging kakampi ba o magiging kalaban nitong si Captain Yami. Well, I guess hindi siya kayang kontrolin ni Lucius upang maging isa sa kanyang mga paladin dahil sinabi lamang niya ang remaining Supreme Devil ng Underworld ay nagawa niyang kontrolin at never niyang nagawang kontrolin ang mga devil na nasa mundo ng mga tao like Libby at ang apat na middle rank devil ni Vice Captain Nack. At dito lang nagtatapos ang ating kwento mga lods. Huwag niyo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!